Nako, saktong-sakto sa panahon ngayon ha. Totoo bang pwedeng ma-high blood sa pagkain ng taba ng baboy? Tara, let's prove it.
Madalas ka bang kumain ng taba ng baboy? Alam mo bang pwede kang ma-high blood sa pagkain ng taba ng baboy? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Dr. Renato Paragas, CEO ng isang water mineral sa Pilipinas, na hindi nakaka-high blood ang madalas na pagkain ng taba ng baboy, kundi ang kakulangan ng pag-inom ng tubig sa katawan. Ngunit taliwas naman ang isinaad ng NutriGarden.com na kung saan ayon sa kanilang research mula sa The National Institute of Health, ang pagkain ng red meat ay triple na posibleng maugnay sa sakit sa puso. Ayon pa sa isang pag-aaral na nagpapakita na ang taba ng baboy ay konektado sa hypertension at nasa grupo ng mga pagkain na mabilis na nagpapataas ng presyon ng dugo. Kaya naman ang say ng mga doktor, ang high blood pressure ay may mataas na risk sa kalusugan. Kadalasan ito ay mapipigilan o kaya naman na ma-manage sa pamamagitan ng ehersisyo, diet at pagmamanage ng stress.